Tinitigan ni Emilio ang nakapikit na si Andrea. Lahat ng ginagawa niya nitong mga nagdaang araw ay upang makuha ang dalaga. Na para bang nagiging sunod-sunuran siya sa dalaga at hindi niya nagustuhan yon. At sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, ay naiinis siyang hindi niya alam ang takbo ng isip ni Andrea. Ano pa ba ang kulang sa kanya? So, I'm good enough to sleep with, but not good enough to marry. Tanong niya. Dumilat ang dalaga. Hindi yun ganon kasimple. Ganon lang yun kasimple. Marahas niyang kontra. Itinulak siya ni Andrea at naupo ito. Sa'yo mismo nanggaling na ayaw mo ng seryosong relasyon at allergic ka sa pag-aasawa. Ibang kaso ka. Pinahiga uli niya si Andrea at ipinatong ang kanyang kamay sa tiyan nito. Anak ko ang pinagbubuntis mo. Hindi ibig sabihin nun ay pag-aari mo na ako. Itinulak siya ni Andrea at bumangon ito. Isinuot nito ang pantulog. Diyan ka nagkakamali. Saad ni Emilio. Kung iniisip mong hahayaan kitang mapunta sa ibang lalaki, nagkakamali ka. Anak mo nga ang dinadala ko, pero katawan ko to. At kung may alam ka kung paano mamuhay ang mga ordinaryong tao na hindi mo alam, ma-appreciate mo na ang tsansa ng makahanap ako ng ibang lalaking magkakagusto sa akin ay halos imposible na dahil lang sa simpleng katotohanang buntis ako. Bakit mo iniisip yon? Akin ka, masanay ka na ron. Ani Emilio. Nagpupuyos dahil nagawang magsalita ni Andrea tungkol sa ibang lalaki samantalang may naganap ulit sa kanila. Hindi mo ako babae o kahit na sino man. At hindi ako sumama sa'yo dahil lang may private jet ka at may pera ka. Hindi ko kailanman pinangarap o ginusto yon. Ano pa bang gusto mo sa akin, Andrea? Nalilito niyang tanong. Na may nararamdaman ka para sa akin. Dagli siyang bumangon mula sa kama. Kung ganon, gusto mong ma-inlove ako sa'yo na parang hibang na teenager? Inis niyang tanong. Sa magandang wakas na gusto ni Andrea. Sige, laitin mo ang mga pangarap ko. Saad ni Andrea. Pulang-pulang mukha sa galit. Hindi naman kailangan pag-ibig lang. Kahit man lang pagmamalasakit. Hindi pagiging makasarili, kabaitan. Hindi ba ako nagmalasakit? Mabait? Tanong ni Emilio. Nagagalit siya na ipinagtatanggol niya ang sarili kay Andrea.
Kahit nga ang anak natin ay hindi mo gusto. Gusto kita. Walang gatol nitong tugon. And I'm starting to think of the baby as a person attached to you. Hindi pa ba sapat sa simula yon? Saad ni Emilio. Pinahalagahan ko ang inaalok mo, lalo na ng isang katulad kong mahirap. Mahinang tugon ni Andrea. Sa sinabi nito ay unti-unting nabawasan ang nararamdaman niyang tensyon. Isa ka sa pinakamabait at pinakamaunawaing tao na nakilala ko. Hindi ka nabulag sa pera ko o pinagsamantalahan ang sitwasyon ko. At gusto kong kasama ka. Maniwala ka, mas mahalaga ang mga yon. Ngunit wala akong emosyonal na kakayahang mahalin ka, Andrea. Hindi pa ako umibig sa buong buhay ko. Hindi pa? Natigagal si Andrea. Sapat na sa akin ang mapaligaya ka, pero hindi ibig sabihin nun ay kaya na kitang mahalin. Kakaiba kang tao, Emilio. At yan ang kaibahan natin. Napakahalaga sa'yo ng kaligayahan, pero hindi yun nangangahulugan na matagumpay na pagsasama. Ngali-ngali nang suntukin ni Emilio ang dingding, dahil aminin man ni Andrea o hindi, kaligayahan ang pinakamatibay nilang ugnayan. Wala pang babaeng gumalit sa kanya sa puntong nawalan siya ng isasagot at hindi alam kung paano mananalo sa argumento. Pinaglapat niya ng mariin ang mga ngipin at hindi na kumibo. Nagulat pa siya nang lumapit sa kanya si Andrea at dinampian nito ng halik ang kanyang labi bago yumakap sa kanya. Ayoko nang makipagtalo sa'yo. Let's go back to bed. Napuno ng saya si Andrea nang magising siya kinabukasan. At pagmulat niya ng mga mata ay si Emilio ang nasilayan niya. Ang mukha nito ay ilang pulgada lang ang layo mula sa kanya. Maamo ang mukha nito. Ang gwapo-gwapo talaga ng binata. Napaka-misteryoso. Para itong isang puzzle. Gustong-gusto niyang mabuo. Gusto niyang matuklasan kung bakit tahimik ito. Kung may inililihim. Nangangamba siya dahil sa kapangyarihan na mayroon si Emilio sa kanya. Hindi niya sinasadyang bigyan ito ng kapangyarihan. Ngunit iyon ang ginawa niya nang magpasya siyang ibigin ito kahit pa alam niyang hindi magkakaroon ng katugon ang damdamin niya. Malinaw na malinaw iyon. Isipin lang niya ang maraming babaeng pwede nitong pagpilian, ay imposible nang mahalin siya nito.
Isa lamang siyang novelty para kay Emilio San Diego. Isang ordinaryong babae na nagkataong malinis. Ngunit hanggang kailan tatagal ang novelty na yon na bumibighani rito. Nag-almusal sila sa veranda kung saan tanaw ang baybayin. Isang mahabang strip ng halos puti ng buhangin na binabasa ng mga alon sa ilalim ng maaliwalas na bughaw na kalangitan. Bagay na bagay ang magandang tanawin sa maganda ring bahay. Inilibot siya ni Emilio sa bahay bago sila nag-almusal. Malaki ang bahay pero walang tumira doon ng matagal para mag-iwan ng personal na marka. Wala kahit litrato ng pamilya ni Emilio. Hindi kami ganoong uri ng pamilya. Matabang na komento ni Emilio. Pero napakasaya mo siguro ng bata ka dahil sa tabing dagat ka nakatira. Hindi sumagot ang binata at naging nakakaasiwa ang katahimikan. Hindi mapigilan ni Andrea ang kuryosidad. Hindi masaya ang kabataan mo, no? Hindi. Pag-amin ni Emilio. Ngunit nabigyan naman ako ng magandang edukasyon at naalagaan naman ako. Tara, maglakad-lakad tayo. Tinapos ng paglalakad sa dalampasigan ang usapang yon. Naglalakad si Andrea sa malamig na alon nang tumunog ang cellphone ni Emilio. Nakipag-usap ito sa wikang Bisaya at ngumiti bago sumandal sa isang malaking bato. Iniunat nito ang isang kamay para hilain siya, palapit at inakbayan siya. Ang ganoong kilos ni Emilio ang nagbibigay kay Andrea ng pag-asang may damdamin na ito para sa kanya, nang higit pa sa inaakala niya. Dahil gusto nitong nakahawak sa kanya kahit na nasa labas sila ng kwarto. Yumakap siya sa binata at sinamyo ang pamilyar na amoy nito. Ang tibok ng puso nito sa ilalim ng kanyang pisngi at ang simpleng pagiging mga nasa bisig nito ay sapat na upang magpakalma sa kanya, na hindi lang kaligayahan ang gusto nito sa kanya. Pagkalipas ng ilang sandali, ay tinapos ni Emilio ang pakikipag-usap sa telepono. Pupunta dito ang lolo mo para makita ka, sabi nito. Bakit? Siyempre upang makipagbati sa'yo. Apo ka niya. Malaking bagay yun para sa klase ng kasaysayan ng pamilya na meron siya. Sana hindi siya pupunta para pilitin ulit ako na pakasalan ka. Binabawi ko na ang alok ko, sabi ni Emilio. Tama ka. Bakit kailangan pa ng kasal? Okay naman na tayo. Kontento na ako ron.
Hindi makapagpasya si Andrea kung gusto ba niyang sampalin o sigawan si Emilio. Binabawi na nito ang alok na kasal? Kontento na ito? Pwes, siya ay hindi kontento. Nagbago ba ang isip ni Emilio dahil may nangyari uli sa kanila? Naguguluhan siya. Gusto at kailangan niya si Emilio, ngunit ayaw niyang aminin ang damdamin at natatakot siya sa maaaring isagot nito sa pagpapakita niya ng ganong kahinaan. Nang bumaba si Andrea upang samahan ang lolo niya, ay nadatnan niya itong nakaupo sa wheelchair sa veranda. Nag-aalangan na nginitian niya ang matanda. Natutuwa po akong gusto niyo po akong makita ulit. Pagtatapat niya. Nasa tamang edad na kayo ni Emilio. Hindi dapat ako makialam at sa halip ay panoorin na lang kayo. Ngumiti si Lolo Ramon. Mas interesante ang ganon. Paano ang interesante? Wala pang dinalang babae rito ang inaanak ko. Paborito niya ang islang to at napakamaingat niya sa kanyang privacy. Hindi na po ako nasurpresa. Nakita ko ang kayang gawin ng mga reporter at hindi yun masaya. Napangiwi si Andrea sa alaalang yon, ngunit napangiti rin dahil sa impormasyong ibinigay ng lolo niya. Nakapunta na po ba kayo rito nun? Tanong niya. Isang beses lang, nung ilibing ang mga magulang niya. Nakalibing sila sa pribadong sementeryo dito. Nakuha na yon ang interes ni Andrea, kaya humilig siya palapit sa lolo niya. Kilala niyo po sila? Kwentuhan niyo naman po ako tungkol sa kanila. Hindi ko sila nakakasalamuha, kaya ang opinion ko ay iyong sa tagapagmasid lang. Pag-amin ni Lolo Ramon. Magkaklase kami ng lolo ni Emilio at yun ang dahilan kung bakit ako ang naging ninong niya. Mga bata pa ang mga magulang ni Emilio nang pilitin silang magpakasal para iyong business merger. Nang maipanganak na ang tagapagmana ng pamilya na si Emilio, ay naghiwalay na ang kanyang mga magulang. Hindi sila nagpaanal pero hindi rin nagsama. Tumango si Andrea. Nakakalungkot naman yun. Mas nakakalungkot yun para sa anak nila. Salungat ni Lolo Ramon. Pinalaki si Emilio ng mga yaya at sa edad na 8 ay ipinadala na sa Maynila para doon mag-aral. 8 taong gulang? Ang bata pa nun para malayo sa pamilya.
Pagmumuni-muni ni Andrea na namangha sa mga nalaman. May ikukwento ko sa'yo, apo. Nung minsang nasa Maynila ako para sa negosyo, ay pinuntahan ko si Emilio dahil naalala kong kaarawan niya. Pumunta ako sa eskwelahan niya para ibigay ang regalo ko at para makadalaw rin. Pagdating doon ay kinausap ako ng principal at sinabi niyang walang dumadalaw kay Emilio na kamag-anak. Kahit tawag ay wala siyang natanggap mula sa mga magulang, kahit na nasa Maynila rin ang mga to. Kapag bakasyon naman ay nandito si Emilio sa isla. Wala rin ang mga magulang. Staff lang na sinusunod ang lahat ng gusto niya ang kasama. Hindi naranasan ni Emilio kahit minsan ang magkaroon ng normal na pamilya. Namutla si Andrea sa pag-iisip sa napakalungkot na kabataan ni Emilio. Ibinigay ang lahat ng luho ngunit pinagkaitan ng pagmamahal at atensyon mula sa mga magulang. That must have been very wounding for him. Tumaas ang isang makapal na kilay ni Lolo Ramon. Hindi yan aaminin ni Emilio, pero nang malaman kong walang dumadalaw sa kanya sa eskwelahan, tuwing nasa Maynila ako ay sinisiguro kong nadadalaw ko siya. Marami rin naman siyang naging kaibigan at minsan ay nagbabakasyon din siya sa mga bahay ng mga yon. Pinag-isipan ni Andrea ang mga narinig. Alam na niya ang dahilan ng pagiging malayo ng loob ng kanyang minamahal. Tulad niya, iniwan din si Emilio ng mga taong dapat ay nagmamahal dito. Ang tanging naging kaibahan nila ay ang yaman nito ngunit parehong naging mali ang pagtrato sa kanila. Gusto mo bang tumira sa bahay ko sa Cebu? Walang abisong tanong ng lolo niya. Welcome ka doon. Namula si Andrea at hindi mapakali sa pagkakaupo. Nahihiya sa pag-aatubili. Alam niyang naging bukas palad ang lolo niya. Isinantabi ang mga tradisyonal na paniniwala upang makasama siya. Kasi... Ayaw mong iwan si Emilio. May tuwa sa mga matang pagpupuno sa kanyang lolo, sa hindi niya masabi. Kung ganun, may relasyon kayo. Sa ngayon po, gusto ko lang makasama siya ng mas matagal. Pag-amin ni Andrea na lalong namula. Bukas ang imbitasyon ko. Pasasayahin mo ko ng lubos kung mananatili ka sa bahay ko. At kung papayag kang magpa-party ako para ipakilala ka ng formal sa mga kaibigan at kamag-anak. Masiglang anunsyo ni Lolo Ramon. Ngunit makapaghihintay naman yon. Salamat po at naiintindihan niyo po ako, Lolo.
Tugon ni Andrea na nakadama ng konsensya. Hindi ba't kaya siya nagpunta sa Cebu ay upang makilala ang lolo niya? Ano ang nangyari at tila si Emilio na ang naging focus ng kanyang kaligayahan at mga pangarap? Marahang umiling-iling ang lolo niya. Hindi ko talaga maunawaan kung bakit ayaw mong pakasal gayong may pagtingin ka naman sa kanya. Ngunit nasa tamang edad ka na para malaman kung ano ang pinakamabuti para sa'yo. Pagkatapos niyon, ay pinag-usapan nila ng pamilya ng lolo niya. Napahanga si Andrea sa katapatan ni Lolo Ramon at iginalang niya ang pag-amin nito na sinunod ang layo ng mga anak upang makabawi sa pagkawala ng ina ng mga to. Kasunod niyon ay ipinaliwanag ni Lolo Ramon na ito mismo ang humiling kay Emilio na kilalanin siya. Natawa ito nang ikwento ni Andrea ang pagbabalatkayo ni Emilio. Sinamahan sila ni Emilio at sinabing malapit nang ihain ang hapunan. Kasunod nito si Blue, na binuhat ni Andrea at pinakilala sa lolo niya. Pagkakain ng hapunan ay nag-usap ang dalawang lalaki na nagpalis sa takot ni Andrea na nagdulot ng pangmatagalang pinsala ang komprontasyon ng dalawa nung araw ng pagdating niya. Kalaunan ay dumating ang helicopter para sunduin ang lolo niya. Tinanong ka ba ni Ninong kung sasama ka sa kanya pauwi? Tanong ni Emilio sa kanya pagkabalik sa bahay. Nag-angat ng ulo si Andrea pero nag-iwas ng tingin. Oo. At anong sinagot mo? Hindi pa muna. Napalunok si Andrea. Nakadama ng hiya sa maliwanag na dahilan kung bakit siya nanatili sa tabi ni Emilio. Mabuti yan. Pero syempre, pauunlakan ko rin ang imbitasyon niya. Determinadong pagpapatuloy niya. Desidido siyang ipaalam kay Emilio na hindi siya magiging pasanin dito bilang bisita nang walang napag-usapang takdang panahon ng pag-alis. At sigurado kong babalik ka na rin sa trabaho mo. Napahinto si Emilio. Plano kong magbakasyon muna. Gaano katagal bago ka sumama kay Ninong? Usisa nito. Isang linggo? Hindi siguradong tugon ni Andrea. Hindi ko na kayang mas patagalin pa ron. After all, pumunta ako sa Cebu para makasama ang lolo. Pero heto, at sa bahay mo ko tumutuloy. Pinadaan ni Emilio ang isang mapanuksong tingin. Kulang isang linggo para sa mga gusto kong mangyari, sweetheart. Saad ng binata.
Itong tayo? Mabuway niyang pagtukoy. Wala itong patutunguhan. Binuhat siya ni Emilio sa mga bisig nito at hindi pinansin si Blue na nagtatalon at paikot-ikot sa paanan nila. Pupunta tayo ngayon sa kwarto. Kaligayahan, ang pangunahing paraan ni Emilio ng pagpapahayag ng damdamin. Malungkot na naisip ni Andrea. Pero iwinaksi ng dalaga ang mga pagdududa at pinapaalala sa sarili na tinanggihan niya ang alok na kasal na magtatali sana kay Emilio sa kanya. Gusto man nito iyon o hindi. Hindi niya gustong maging asawa ng nabuntis kaya pinakasalan. Sa katagalan kasi ay kamumuyaan din siya ni Emilio dahil sa sakripisyong yon. Kung anumang meron sila ngayon, gaano man yon kaliit ay mas tapat at totoo kaysa sa second-rate na pag-aasawa. Aniya sa sarili dahil isang bagay lang ang totoo. Si Emilio San Diego ay walang likas na kakayahan na tanggapin ang kahit na anong second-rate lang. Paano mababago ni Andrea ang paniniwala ni Emilio tungkol sa pag-ibig? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.